So ito na nga guys, yung beach wedding na inaabangan natin. Ito, abangan nyo siya sa huling part ng aking video, mga kalingap. Guys, andito kami sa unang ari-arian ni Kalingap Rab. Pero syempre, i-upload natin to pag na-upload na niya yung kanyang content. Pero grabe, guys.
Picture kita, JP.
Tuloy mo tapos, yung ano.
Nabinyagan na namin yung unang swimming pool ni Kalingap Rab. Ay, pangalawa na palang swimming pool to. Exclusively para sa amin lamang.
Ito ba yung may jacuzzi, kuya, ano?
Ayan po na.
Eh, yeah.
Ay, pababulay na, JP.
Uy, uy, uy.
Oy, grabe.
Uy, ay, bumubula-bula na.
Bubula na po, mga kalingap. Malakas ba yan? Ayan, oh. Ay, grabe, JP. Oh, nagkukulo na, JP.
Ay!
Mainit yan, JP.
Maligamgam yan? Wow!
May heater yan, kuya?
Grabe!
Meron po, ayan na, maligamgam na.
Ay, grabe talaga. Malupit talaga sila.
Grabe! Wow, grabe!
Meron po ang ano, yung
Oo, yung nakuha, no?
Ay, Kuya P, ang ganda.
Wait, wait! Paano? Paano?
Ang ganda, bro.
I-feel mo, ramdamin mo!
Ito, bro. Bro, parang sa Okada, bro.
Grabe, wait, wait lang. Experience nga.
Grabe, grabe, bro.
Uy!
JP, maganda yan. Merong beer, bro. Tama na kayo, beer ka, bro.
Oo nga, may soju tayo dyan, may soju tayo dyan.
Oh! Kay Kalingap Rab. Uy, grabe.
Ayun na guys, unang swimming pool ni Kalingap Rab sa
Ayun na. Grabe.
Unang sisid.
kanyang swimming pool.
<laughs>
Lord, thank you, Lord. Ah! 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 Let's go!
Cellphone ko. Uy, hala.
Uy! <laughs>
Ay po naman yata yan, waterproof.
Oh, grabe! Sarap, bro!
Ganda yung cellphone, bro.
Na-feel ko na, bro, lahat ng pinaghirapan ko dito. <laughs> Naramdaman ko na.
Bira. Uy!
Tara na, bro!
Bro, vlogger kasi.
Bro! Diyan muna cellphone ko, bro. Diyan mo na lang, bro. Dito lang tayo makakwentuhan, no? Ayan. Magaling si Kuya P. Magaling.
Magaling ka talaga, Kuya P, ha?
Magaling, oh. <laughs>
Siyempre, nagbabawi.
Yes.
Bro, thank you. Kami ang unang pinakano mo dito, bro.
Thank you! Oh, siyempre.
Bira yan.
Siyempre.
Oh!
Uy!
Ah!
Ah! Ay, sarap ah.
Uy!
Para kami...
Magaling din!
Uy, magaling ka!
<laughs>
Madaya ka!
Kala mo ah, para kami namasahe ah.
Uy! Oh!
Ano, para saan to?
Ano daw yan? Papabango daw ng ano? Tignan natin.
Dito, partner!
Ayan lang dito.
Oh!
Grabe, bro!
Ay, sarap nito.
Nakakatawa!
Minamasahe ko oh.
Oh!
Relax.
Sarap po, tapos may beer ka dito. Oh!
Para itong unang ganito dito sa ano, dahil.
Wala pang ganito dito.
Oh, wala. Walang ganito.
Wala pang ganito dito. Ano? Parang wala dito sa iba eh.
Oh.
Oh. Okay, go.
Hello mga Kalingap. Dahil ako nga lang po ang manginginom sa Team Kalingap, ako lang po magme-mix ng inumin.
Proud ka pa, ha?
So ang ingredients po natin, soju, Sprite, and Yakult kasi dapat to, pero okay na din tong Delight.
Ay, grabe. Alternate, pang-alternate, pang-alternate.
Ako lang po manginginom dito, no?
<laughs>
Yellow, lagyan tayo yellow dito. And lagyan na natin tong soju.
Grabe. Ay, grabe.
Uy! Pwede din to sa babae. Kaso buntis pala siya. <laughs> Nagbuntis pala si Jack N, nagtatry magbuntis si ano, kaya, uy!
Grabe. Ano flavor niya, JP?
Ha?
Strawberry.
Strawberry. Dalawa lang pala, okay na pala dalawa. And lagyan na natin itong Yakult.
Ilan po ang ratio niyan, Kuya P?
Tansya-tansya lang.
Diyan lang.
Kasi di ko naman talaga course to.
Nagmamala expert lang po.
Mamala ano lang tayo dito. Uy, grabe guys.
Ay, namoy na yung Kuya P agad.
Grabe.
Ay, grabe, Kuya P.
Limahin na natin. Sige, limahin na natin.
Grabe, 2 is to 5.
Apat lang sila, apat lang sila.
Ah, 2 is to 4.
Oo.
So, ang ratio po nila ay 1 is to 2.
2 is to 4 is to 1 half.
<laughs> Bihira. Ay, may Sprite pa. Grabe ang mga combination ni Kuya P. Parang expert.
Ay nako, Team Kalingap.
Ganyan, ganyan bro ginagawa sa Germany, bro.
Team Kalingap, dapat umiinom kayo nito lagi.
<laughs> Bihira eh.
And ito na. So, it's done. It's done.
Anong tawag mo dyan? Anong tawag mo dyan?
Wala yung tama mamaya.
Soju Rit.
Sojo Delight?
Soju Real Delight.
Sojo Rit. <laughs> Sojo Rit. Ang pangit ang pangalan.
Mix.
Ay, grabe oh.
Mix natin.
Nasabay po yung tiyan niya.
And ikaw bang first customer, Kuya Jay?
Ako po ang first. Ay, wala pa po akong basa eh. Tayo po, susubukan ba natin ang gawa ni Kuya P kung anong epekto nito sa tao?
First customer.
Ayun oh. Haluin mo na muna, di ba halo?
Hinalo ko na.
Hindi pa, gano'n-gano'n mo muna.
Anong epekto sa tao?
Unang casualty ka, bro.
<laughs> Ang bihira yan. Ayan na po.
Para ka lang in-experimentuhan, bro.
<laughs> Ginawang daga.
Kung ano mangyari sa'yo, di siya magbibigay.
Mahal na yung camera, Kuya Jay.
Ayan na, ayan na. Grabe kayo. Manay ko na, Kuya P.
So, ito na nga.
Ayan na po. Oh.
Ito na ang Soju Treat Delight.
Treat. Soju Rit Delight. Cheers, Kuya P.
Taste test, taste test.
Anong kampay sa inyo?
Pros.
Pros. Pros?
Pros.
Pros.
Naparami yung ano mo, di na malasahan yung ano, soju.
Yung soju? Anong napadami? Ganun talaga siya na.
Pero okay na. Masarap, bro.
Nasa huli talaga sipa niyan, bro.
Ay, pambira, bro. Magaling ka.
Ubusin mo.
Masarap. Okay pa ako, pero sarap. Sarap, promise.
Ayan.
Masarap, bro. Masarap.
So, yan po. So, yan
Yun ang ginawa mo nito, Kuya P.
mga kalingap. Yan.
Success.
Manginginom ng kalingap.
Ay, promo.
Kuya Nar, ano masabi mo sa ating drinks? Uy!
Grabe! Grabe!
Uy!
Patikim?
Grabe!
Asa na? Wala pa?
Grabe, parang hindi ko deserve to.
Bablog ko yun.
Uy!
Grabe. Hindi ko to deserve, bro. Sobrang sarap.
Uy!
Nagdinura ako.
Uy!
Grabe. Grabe, sobrang sarap. Si Kuya Pila nakakagawa ng mga ganito.
Bigyan mo si Kalingap Rab. Ayun na.
Naghanap si Kalingap Rab, patikmin mo.
Sige.
Yung ba natutunan mo sa Germany?
Meron pa ba?
Yan.
Sige, Kalingap Rab.
Mag-inom?
Oh, ito na.
Ay, ikaw
Natutunan mo sa Germany?
Ito na.
mag-serve kay Kalingap Rab.
Pambira.
Ikaw mag-serve, ikaw serve mo.
Dapat lasang ano to ha?
<laughs>
German wine.
Bro, ito, proso.
Yan ang Soju Prit Delight.
Yan natin yung ginagamit yung GP sa Germany.
Ayan, bro. Ay!
<laughs> Approve.
Pasado!
Napapangiti ako.
<laughs>
<laughs> Approve, approve.
Bro, pagiti mo. Bro, kukunin na.
Ito yung mga ininom na traidor eh.
Awa! Ay!
Akala mo masarap.
<laughs>
<laughs> Mamaya umiyak na si Kuya Jens.
Pamilyar yan, ah. Kuya Pip, pag ilan traidor, ikaw may kasalanan dito.
<laughs> Alam ko na to.
Okay na, magdadrive pa kayo.
Di ba nag-gubad eh?
Yung mga nasayaw.
Naubos na guys.
Hindi masarap.
Naubos na. Dagdagan mo bro ng ano.
Soju.
Soju?
Oo.
Sige, sige, sige.
Di na, sabi ba, di na malasahan.
Matamis, matamis. So ito na nga mga kalingap, marahil kayo ay nagtataka. Opo, nagawa ko na. Kinasal ko na ang JOMCAR sa aking AI-generated picture na ito. So ano pang hinihintay natin mga kalingap? I-reveal ko na siya. Excited na ba kayong lahat? So grabe, pinagpuyatan ko po para ito na. 3, 2, 1. So ito na nga mga kalingap, mga kapinatics natin. Ito, AI generated ko siya na picture ng JOMCAR in a beach wedding. Opo, alam ko mga kalingap, hindi siya nagbibigay ng hustisya eh. No, pero kahit papano, it is better than nothing, no, mga kalingap. Ito, almost kamukha naman siya ni Jomar and si Carla, almost kamukha din naman ni Carla. Ito guys, ang ganda. Parehas silang bride and groom. Si groom nasa white coat and si bride naman is nakasuot ng white dress with a white bouquet. So grabe guys. So marahil marami sa inyo sobrang excited na maganap ito. Isa na ako dito. Kaya ito hindi ko na napigilan ng aking sarili. Gumawa na ako agad ng picture nilang dalawa. And grabe guys.
Napakaganda beach wedding, nasa tabi ng dagat. Magandang napakasimple lang ng decoration and napakasimple lang ng kanilang mga ayos and grabe. Sigurado ako magiging star-studded itong gaganapin man na kasal kung mangyari in the future and ang ganda guys, di ba? Ang galing ko, di ba guys? Please comment down below kung natuwa kayo sa aking ginawang picture and grabe. Hindi talaga din ako nakatulog eh. Kaya gumawa ako ng paraan para makapag-generate ng AI picture nilang dalawa. So yun guys. Sana natuwa kayo. Please comment down below kung nagustuhan nyo yung ginawa kong picture or yun, hindi ko na kasi mapigilan yung sarili ko kaka-imagine eh. Kaya gumawa na ako mismo. And siguro kayo rin. Excited na rin kayo makita nga yung future. So ito guys, salamat sa inyong lahat.